Kami ngayong Lunes.
Oo.
Kasi nung nag ano kahiling ka ng ano online, yung mapait yung naramdaman ko ba?
Mapait yung tubig mo.
Yung tubig, oo. Kaya nagpapatingin lang kami para kung ano.
Ah, meron yan pag mapait. Saan po ba kayo galing?
Ako sa Isabela kami galing.
Isabela pa?
Oh, kaso Iloilo ako, uuwi kami ng Iloilo. Doon napadaan na lang kami. Diretso.
Ah, daan lang dito.
Dito, oh, kasama yung kapatid ko kanina.
Diretsong Iloilo na. Pero mo na. Sige po. Tanggalin mo lahat yung ginawa mo dito, dali. Apoy ng Panginoong Yahweh. <laughs> Tinatawanan ng anak ko. <laughs> Ulit ka pa? Ulit ka pa? Alam mo, ba't gigil na gigil ako sa mga manggagamot na yan? Manggagamot yun to eh. Na nangungula. Mangkukuha. Kaya kami nasisira eh. Ang tingin tuloy sa amin ng iba, puro ano, kampo ng diablo dahil sa inyo. Mga lintik kayo. Bilisan mo, ubusin mo lahat yan. Dalawa kamay gamitin mo, dali. Bilisan mo. Tawanan mo si Daddy, dali. Tawanan mo ulit, dali. Tatawanan mo. Bilisan mo! Ikaw, ate, papatingin ka rin. Sabay na tayo. Buti na sa tamang bait na yan. Sa iba, iyak yan. Pikit. Sakit sa puso, meron? Pasok. Wala sakit, ate? O, siya rin yung gumawa sa inyo.
Hindi, hindi naman kapatid.
Mali
Asere, ha, rehe. Bilisan mo! Apoy. Hello. Takot ka?
Idol ko Idol ko.
Ha? Ito pa oh.
Lang
Bukas ba third eye mo? Bukas yung tatlong mata mo. Nakakita ka na hindi nakikita ng yung mami? Mga ganyan kalalaking tao?
Mga baby
Madilim.
Mga 1 year old, ay mga 2 years old, 3 years old.
Oo. Ingat ka, ingat.
Bukas na po.
Bukas. Medyo sarado na yun.
Ngayon din po sa gabi.
Ako, medyo challenger na naman ako. Ano nararamdaman mo ate?
Um,
Pag jablo yan, isang oras na naman tayo din. <laughs> Pero sana mangkukulam lang para magilitan ko na lang, ano? Actually, mangkukulam. Sa kukuryente ko, mararamdaman mo. Kidlat. Kilabot, nginig, wala. Hilo, wala din. Nagtatago na yun. Hindi na siya nakakonect sa'yo.
Sino po yung ano?
Hindi ka tatakot? Natakot ka na ngayon? Kanina tinatawanan mo daddy mo ah.
Sabi ko baka hindi ko alam kung ginagalaw niya lang yung kamay ko, hindi ko alam.
Kaya pala, laki ng tiyan ni sir oh. Kala ko mahilig lang sa beer.
Wala, hindi po siya nag-iinom.
Hindi ano, pinalaki yung tiyan oh. Sa akin, magtataka ka, hindi ka talaga magtataka.
Kaya pala,
<laughs> Wala, bounce, bounce pa.
lagi niya pong inaano yung ano, yung tiyan niya. Lagi niyang ano to, nirereklamo po.
Malakas ako kumain eh.
Kaya pala, laging nagrereklamo maano yung tiyan niya, ganyan sinasabi.
Kakainis yung klima, gusto ko matulog. Bilisan mo, gusto ko gagaling yan. Ah. Ano ma'am, sisentensyahan ko na yan.
Naantok talaga ako, madam. Kahit anong gawin kong kulit, wala. Kaya dahil inaantok na ako, tatapusin ko na kayo lahat. Panginoong Yahweh, may basbas sa inyo, napatayin ko mga mangkukulam na ito sa inyong kanilang kapangyarihan. Wow, huli ka. Pasok sa impyerno. Ikaw na pala yun, sir, ano? Wala na, sir. Namatay yung gumawa sa inyo. May tubig ko kayo?
Okay. Wala.
Buti tinamaan.
Gumaan ng konti yung tiyan.
Gumana. Yung tiyan nyo, sir.
<laughs>
Nagtanggal na nagtanggal sa tiyan nyo, eh.
Oh, laging bloated kahit na ano yung tiyan ko, laging na bloated na bloated lagi.
Balik sir, sombrero. Ako pala Panginoong Yahweh, nasa sa Sir, ito ang tubig. Ang pakiramdaman nyo, sir, yung tiyan nyo.
Ah, medyo magaan nga.
Gumaan na, ano?
Oo.
Okay ka na, sir.
Parang nawala.